Pinupolitika nga ba ang ayuda para sa mga mahihirap? Yan ang inusisa ng mga senador sa budget hearing kanina ng D S W D. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Sa pagdinig ng Senado tungkol sa pondo ng Department of Social Welfare and Development, nanghingi ng update si Senator Imee Marcos kaugnay sa reklamo sa mga tinatanggihan umanong bigyan ng perang ayuda dahil nirefer sila ng opisina ni Vice President Sara Duterte.
Madam Chair,
Sagot ni D S W D Secretary Rex Gatchalian, wala silang hinihindian.
if you will screenshot of the is there kasi wanted to know alin.
Katunayan, sa isang text message ng mga opisyal ng D S W D at O V P, ipinakita ni Gatchalian kung paanong pinasalamatan pa ng O V P ang kanilang ahensya.
That's why I asked we asked Director Norman na so
Bukod pa riyan, binigyan pa nga sila ng O V P ng plaque bilang partner sa pagtulong.
Congressman uh, Olaso para ma
agree with that.
Pero hindi kontento sina Senators Bong Go at Imee Marcos, kaya dinikdik nila si Gatchalian para alamin kung pinupolitika ba ang ayuda.
po ng mga tulong
Copy of a plaque that we just kailangan.
Wala bang instance o insidente na pina-hold yung payout sa inyo dahil kalaban po ito at hindi ito kakampi?
Madam Chair, basta nangangailangan, tinutulungan ho ng aming departamento.
Hindi, hindi niyo naman po masagot kasi po, Mister Secretary, alam niyo yung totoo at tinatago niyo yung katotohanan.
Eh dapat i-pay out ho namin.
Uh, huwag na tayong mag uh, paikot-ikot dito. Ako galing rin po ako dyan sa Executive Department. Alam natin yung totoo. Huwag ho natin pagsamantalahan yung mga kababayan nating mahirap.
Ah, kinakailangan talaga panagutan ng D S W D ah, kung bakit nangyayari paulit-ulit itong mga pagkakataon na ginagamit kayo na mas politiko pa kayo kaysa sa politiko. Wala namang ganyan.
Hindi na nakasagot sa pagdinig si Gatchalian, pero sabi niya sa isang panayam,
Hindi nagagamit ang D S W D sa kahit na anong politika.
sumasailalim din daw sa verification ng listahan ng beneficiaries. Hindi porket nirefer sa kanila ng isang ahensya ay automatic na mabibigyan na kaagad ng ayuda. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.